Oh, what's up man, uh, mga katokloy? Kamusta po kayong lahat? So ngayon, uh, muling pagbabalik ng pagbablog ni Yorme Vlog. Pero hindi na po Yorme Vlog yung pangalan ko sa YouTube channel ko po, kundi Ka'Ministry Vlog. So almost two years tayong walang content, walang vlog, pero ngayon muli na tayo nagbabalik mga katokloy. So ngayon, pero ako po ay nabago at na born again, kaya na busy na po sa gawain ng Panginoon. Yung mga content ko po, hindi na po, wala na pong, uh, yung mga content ko iba na po, at talagang parang po sa Panginoon yung content ko. Samahan niyo po ako sa ating panibagong pag-asa at panibagong content mga katokloy. Let's go!